Viral ngayon ang video ng Las Piñas Police. Tampok ang lalaking nanakawan ng cellphone pero naagaw naman ang motorsiklo ng snatcher. Kwento umano ng biktimang si Mark, abay hinablot ng lalaking nakamotor ang kanyang cellphone. Nakipagbuno siya sa suspect pero imbes na ang kanyang cellphone, ang susi ng motorsiklo ng suspect ang naagaw at naitakbo niya. May nakita namang I D sa motorsiklo na hinihinalang pag-aari ng suspect. Aabot na sa higit limang milyon na ang views ng naturang video sa social media. At uh, kasunod po niyan ay uh, makakasama po natin para bigyan po tayo ng update. Kasama natin si Las Piñas uh, Chief of Police Colonel Jaime Santos. Marami pong salamat sa inyong oras, sir.
Magandang tanghali po, uh, Cheryl, at sa lahat po na nanonood, nanonood ng One Balita.
Colonel, trending po kayo. Pagbukas ko ng cellphone ko, ikaw din ang una ko pong uh, nakita about this uh, story. Ano? Ayun nga ho ba? Paano ho ba ang uh, kwento po talaga nitong uh, ating nanakawan ng cellphone?
Uh, kasi po, nung ako po'y lumabas sa aking opisina para mag-inspection niya, uh, nasa lubong ko po siya at uh, sinabi po sa akin ng mga investigators na meron pong insidente na kung saan involved po itong si Mark at yung kanyang cellphone ay nawawala.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos po pinapaliwanag po natin sa kanya at na, sa investigators na yun nga po, uh, kinuha po yung kanyang cellphone at nakuha naman yung susi.
Mm-hmm.
At sabi nga po na pa, nandito po yung motor.
Mm-hmm.
Ngayon po, uh, siyempre, uh, meron po siyang version na ganun. Kaya ang ginawa po natin, unang-una po natin ginawa yung, yung uh, nakuha pong I D ay verify po natin at ang may-ari po ay taga Talaba, Dos ng Bacoor, Cavite.
Aha.
At dito po, napag-alaman po natin na yung mga suspect ay uh, hiniram pala ito dun sa may-ari. At uh, sa masusing investigasyon po na ginawa ng uh, Station Investigation Division ng Las Piñas City Police Station, na-identify po yung mga suspect.
Ah.
At uh, doon din, nung hapon din yun, hanggang kagabi, kami po ay nakipag-coordinate sa Bacoor Police Station at kami po ay pumunta sa Sin- Sitio Mayape, Bacoor.
Uh-huh.
At uh, dito po, uh, kami po ay hoping po na maaresto namin o mahuli namin yung suspect.
Hmm.
Binackground po namin yung mga suspect at uh, dito po nalaman namin na ang modus operandi pala nila ay mag-aalok ng babae doon sa mga biktima nila bago nila ho-hold upin.
Hmm.
Ang pinakapuno po nito, ang pinakaugat po nito, uh, Cheryl, no, yung mismong aalokin nila yung, yung kanilang uh, yung kanilang ah, victim ng babae.
Hmm. Mhm.
Kung gusto niya ng babae, pag hindi pumayag, may lalabas na isang lalaki na back up nitong nag-alok, tapos biglang kukunin yung cellphone. So pagkakuha ng cellphone, sinabayan naman itong suspect kasi nabigla siya. Ah, sinabayan itong complainant dahil nabigla siya, nakuha yung cellphone niya. Tapos nung pagsakay, naagaw naman niya yung susi ng mismong motor.
Mm.
At doon ho nagkaroon ng habulan.
Oh.
No, kaya ang ginawa niya, tumakbo po siya sa police substation namin sa diyan po sa may Zapote substation, substation number one, at humingi po siya ng tulong sa police. At yun nga po, nakuha po yung motor na Honda Click at dinala po dito.
Mm.
So eto, bukod po dun sa sinabi niya at version niya, kami po ay uh, magkakandak at kasalukuyang nagkakandak ng mas malalim na investigation para po malaman namin yung buong katotohanan.
Mhm. Mhm.
Cheryl?
Sabi niyo po mga suspect, so ano pala sila, team, no? Magkakasabwat. So inal...
Opo, ang, ang ano nga po nito, nung naagaw niya, uh, yung una muna, nilapitan siya na nakamotor, tapos nung hindi siya pumayag, nilapitan, may lumapit na isa na parang siga-siga ang dating, tapos kinuha bigla yung cellphone niya.
Ah. Oh.
Ang ginawa niya, sinund- sinabayan niya. Sabi niya, akin na yung cellphone ko, akin na yung cellphone ko, kasi medyo malaking tao eh.
Oho.
Sumakay ng motor yung malaki, yung kumuha ng cellphone niya, tsaka yung mismong nakamotor, bigla niyang kinuha yung susi.
Susi. Oo.
Nabigla ngayon yung ano, yung nang hold up sa kanya, natulala.
Aha.
Tapos may isa pa palang backup, Cheryl, no? Meron pang isang backup na naghihintay from a distance. Yun ngayon yung parang biglang namulat na na-shock kasi sila lahat. Dahil mabilis itong si Mark, nakuha niya yung susi, doon nagkahabulan. So doon po makikita na talagang organized itong grupong ito.
Mm. Yes.
At napag-alaman po namin sa, sa investigation po na ginawa ng S I D ng uh, Las Piñas Police Station, doon po sa area at yung mga suspects na nandun, napag-alaman namin na ito pala ay modus operandi at ito pala ay mga notorious na mga kriminal na dahil base sa information namin, ito ay involved sa mga malalaking uh, krimen dyan po sa Bacoor.
Mhm. So, mhm.
Kaya ngayon po, although patuloy po ang ating uh, manhunt operation doon po sa tatlong suspect mula po kahapon ng hapon hanggang kagabi, ako po mismo, sumama po ako mismo doon at doon po kami lum- lumag- lumagak sa Sitio Mayape.
Mhm.
Coordinated po to sa Bacoor Police. At uh, kagabi po, medyo empty-handed po kami nung kami uh, bumalik at uh, hoping na nandiyan pa yan. At uh, pag may nakapagbigay ng information po sa amin, siguro again, we will swoop down at uh, to effect the arrest of these uh, suspects.
Colonel Santos, sabi niyo nga po naagaw. Pagkaagaw nung susi, tumakbo na po si sus ay si ano, itong biktima.
Apo, tum- uh, tumakbo po.
How, tinakbo niya yung susi.
Hindi, pagka
Paano po ba nangyari?
Opo, kasi sabi ko nga po sa inyo, no, pinakinggan muna natin yung kwento niya.
Oo.
Pagkatapos, tayo po ay nagpadala ng investigators at nag-imbestiga.
Oho.
So ang nangyari po, kinuha yung cellphone sa kanya, tapos sinabayan niya, ina, inaano niya yung tao, balik mo yung cellphone ko.
Mhm.
Tapos nung ayaw balik, nung aandar na yung motor,
Hinablot.
ina, oo, hinablot niya po yung susi, dahan-dahan siya naglalakad, tapos siguro naisip nung isang backup, paano nangyari yon?
Oo.
Nakuha niya yung susi, hinabol ngayon siya. Paghabol sa kanya, dala niya yung susi.
Ayun.
Dala niya doon sa susi, tumakbo siya sa substation namin. Pagdating sa substation namin, rumisponde dun sa area, doon nakuha yung motor.
Abay, mabilis tumakbo to. Kumaripas ng <laughs> takbo.
Opo, at uh, yung mga hold-upper ang nabigla.
At buti alam niya kung saan ang substation. Alam niya kung saan siya pupunta.
Opo, kaya po mabuti po at uh, unang-una, very risky po itong ginawa niya.
Mm. Mm.
Hindi ho kasi ito yung katulad sa TikTok, yung TikTok show po yun eh, 'di ba?
Mm, mm.
Ito po talagang buhay po at uh, kaligtasan po ang nakataya dito. Kaya I would uh, rather advise dun po sa iba na wag po gayahin o gagawin ito dahil ho mahirap po na mapasubo tayo, ang kaligtasan natin, ang safety natin. Ito siguro out of his frustration dahil ayaw bigay yung cellphone niya, kinuha niya, kaya ayun, na-frustrate din yung ano na, na nagulat yung mga hold-upper.
Aha. Opo.
Yun, nagkagulo, hinabol siya.
Wala ho ba siyang, Colonel, wala ho ba siyang namukhaan?
Uh, ang nangyari po, ma'am, uh, kinukuha po namin yung ano po, yung yung mismong uh, C C T V po nito para makita namin yung talagang buong pangyayari.
Mhm.
Pero as far as uh, we are concerned, meron na po kaming mga pangalan ng mga suspect at meron na po kaming muka.
Okay. Aha.
Kaya lang hindi po namin mailabas kasi ma magkakaproblema po, ma-jeopardize o ma-antagonize po yung uh, hot pursuit operation po kasi namin.
Yes. Alright. Marami pong salamat sa inyong oras, Colonel Jaime Santos ng Las Piñas Police. Magandang hapon po. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.